Po ay hindi pagtuturo para kayo ay talagang gawin nyo ng bisyo yung alak. Ano? Kumbaga ito po ay isang uh, sinaunang uh, paniniwala ng mga antingero nung una. Kumbaga disclaimer. Ngayon pong araw ng Martes, ano, makikilike and share na lang po ng uh, live natin. Ano. Ito kasi yung isang gamit na sinasabi na talagang matibay ka sa ganong uh, sa ganong inuman. Ano, kumbaga, okay lang naman kasi mag-inom, wala namang problema, wag lang pong ilalagay sa ulo, lagi pong sa tiyan. Ano, samahan niyo po ako ngayon sa isang puno ng niyog at ipapaliwanag, ipapaliwanag ko po yung papaano yung proseso ng pagkuha nito. Ano, tara po at samahan niyo ako. Shoutout po kay Anthony Wagan Martisana at kay Ronaldo Villapando at Fernando Asis. Like and share na lang po. Ayan, puntahan po natin ano. Mario Gomez, yan, shoutout po sa mga taga Imus Cavite at kay Anthony Tanchado, Chan Carl Bakay at kay Kenny Vlogs, shoutout. Yan, makikilike and share na lang po. Meron tayong dollar sign dyan, ano. Yan. Ngayon, kung mapapansin nyo yung niyog na yan, ano. Yan. Merong puno dito ng niyog. Ano. Alam naman natin na yun pong puno ng niyog, yung ugat niya na andiyan sa baba. Ano po? Nasa baba. Nasa baba talaga. Ano? Shout out sa mga taga Cotabato dyan, ano. Nasa baba po yung ugat niya. Pero pag sa isa pong niyog ay nakakita kayo ng ugat dito sumuloy sa katawan, isa po yung matibay na gamit sa inuman. Ano? Elmar Arocan. Yan. Kapalong, shoutout sa iyo bro. At kay Nine Misterio T V. Ano? Mapapansin nyo, ang ugat kasi ng niyog nandyan po sa baba. Pero isa pong matatawag na gamit ito kasi dito po sumulo yung ugat sa katawan. Ano? Paano nga ba ang proseso ng paggamit diyan? Ano?
Ano nga po bang proseso? Hindi nyo po kukunin yan ng kamay. Ano? Kukunin nyo po yan ng ngipin. Ano? At pagdating nga po pala sa mga handaan, paano nga ba gagamitin yan? Ano? Paano nga ba yung proseso? Kung makuha mo siya ng uh, ganyang araw. Ano? Bago ka po sumalang sa upuan, alam niyo na kung ano yung pagtitipon na yon, ano? Bago ka po sumalang sa upuan, kailangan mo munang kumagat dyan, ano? O kaya lumlumin mo yan. Yun po ay katotohanan. Ano, hindi po yan pawang sabi-sabi lang o kwento. Ano po? Kasi talaga pong original po yan. Ano? Kumbaga hindi lang siya kwento nung mga nagdaang mga araw, talaga pong lehitimo. At yan pong ganyan, hindi lang naman po ang bisa niya ay para lang sa ganon. Ano? Nagagamit po ang mutya na yan sa hanap buhay din, mga kamangyan. Ano? Ito kasi sumuloy dito, bali dalawa. Ano, isa ho ito, isa dito. Kung pagbabasihan nyo, napakalayo na po niyan sa lupa. Ano? Malayo po kasi yun pa yung ugat. Pero dun po siya sumuloy sa katawan. Ano po? Yan. Paano naman po gagamitin sa negosyo yung ganyan? Paano nga ba? Ano po? Ito po yung pamamaraan. Pag gagamitin nyo po sa negosyo ang gamit na yan, kailangan po nakabalot po yan sa bulak bago ilagay sa telang pula. Tinutuyo po yan. Ano po? Tinutuyo. Ganun po siya ginagamit. At paano ba yung pagkuha nito? Uulitin ko po ulit sa mga na-late, ano, ngipin po o kakagatin mo yan dyan. Ngipin po yung ikinukuha dyan. Tulad po siya ng sanga ng butike. Ano? Tulad po siya. Ganun po yung proseso ng pagkuha. Ano? Disclaimer lang po, yung video o yung content na ito ay para lang sa naniniwala. Ano po? Yan. Para lang po sa naniniwala yan. Makikilike and share na lang po. Ano? Yun po yung kanyang bertod. Ano? Wala na po siyang ibang bertod kung hindi para sa inuman at sa negosyo, hanap buhay. Ano? Ayan po yun. Ugat po talaga yan. Talaga pong ugat yan kasi sumuloy nga dito. Ayan, no? Ugat po yan. Talaga pong ugat. Death metal, shoutout at kay Hantingero Mutya. Ano?
Ayan no. Isipin nyo, dito lang siya natagpuan sa mismong lupain namin. Ano? Ayan, yan yan po yung kakayanan ng ugat ng niyog. Ano? Grabe, ano, kung tutuusin, kung iisipin, bakit nga ba merong ganyan? Ano? Bakit sumulo yan dyan? Samantalang yung ugat talaga ng niyog, sa baba po yan sumusuloy. Ano? Ayan, Al Alapis, shout out sa iyo bro. Ah, sige bro. Gilbert Adaw, ayan, shout out. Soldiheng, ayan. Patambay. Makikilike and share po at meron po tayong dollar sign dyan mga kamangyan. Salamat nga po pala sa patuloy na pagsuporta. Ano? Shout out po kay Molly and Friends. Yan, shout out po sa inyo boss. Ayan, nagpatunay na po si Hantingerong Mutya. Salamat bro, nasubukan ko na yan. Ayan. Subok na ni Hantingerong Mutya yung ganito. Legit po talaga yan. <clears throat> Ano? Ayan, dadalawa yung kanyang ugat dito. At paano nga po pa yung proseso? Anong oras ng pagkuha niyan? Ano, bago po pumutok yung araw. Pag sinabi pong bago pumutok yung araw, hindi naman po <laughs> sasabog yung araw, ibig sabihin. Pag sinabi pong bago pumutok, siyempre, alas sais, bubukad na yung araw. Saka nyo kukunin. Ano po? Ayan, bali dadalawa yung suloy. Yan. Dalawa yung suloy niya, dalawa yung umugat. Ibig sabihin, hanggang dyan lang yan, ano. Yan. <laughs> Siguraduhin. Ayan po, makikilike and share na lang po, ano, ng ating video. Yan po, yan po yung ano dyan sa sa niyog. Ano, yung bertud sa alak. At sa niyog po kasi napakadaming nakukuha dyan, tulad nga ba ng ano. Meron kasing niyog na bumubunga lang ng isang piraso. Ano, meron nun, may mga niyog pong ganon, yung bumubunga lang siya ng isang piraso. Pero yung isang piraso na niyog na yon, kung halimbawa man ito, tapos siya ay nasa silangan, mainam pong kunin yon at langisin. Ano? Mainam pong kunin yon, langisin yon, napakainam po nung panghilot. Ano? Pagdating kasi sa puno ng niyog, madami po yang pakinabang. Ano?
pakinabang sa atin, sa tao. Ano, bakit po? Kasi po yung niyog, ginagamit pong sangkap sa bahayan. Pagdating naman sa mga agimat, siyempre po, napapakinabang na, napapakinabangan natin kung isang niyog po ay merong lumabas sa kanya na libon. Ano, pag sinabing libon, yung mga kakaiba. Ano, tulad ng mga ano, isang mata, isang bibig, walang mata, yung mga ganon. Tsaka po yung pinakang talbos niyan, ginagamit po yun ng balutan ng suma ng mga taga-probinsya. Ano, alam po yun ng mga taga-probinsya. Ginagawa po siyang balot ng suman. Ano, yan. Madami po, napakadaming eh, benepisyo ang makukuha sa puno ng niyog. Diyan din po kumukuha ng suka. Ayan, madami po siyang benepisyo na napapakinabangan ng tao. Ano? Yun po yung benepisyo na nakukuha sa puno ng niyog. Ayan. Ayan, maganda yan bro, Al-Apis. Ano? Click nyo lang yung dollar sign dyan kung may nais kayong uh, ibahagi sa akin. Ayan. Saka na natin kukunin ito. Alam nyo ba kung bakit? Kasi hindi naman ho ako nagiinom. Ano, hindi ho natin bisyo yan. Ano, ang video pong ito ay hindi, hindi ko sinasabi na pag-aralan nyo yung pag-inom. Ano, kumbaga ito, isa po itong kaalaman patungkol sa ating content. Ano, hindi ko naman po sinabi na humanap kayo niyan, tapos mag-inom kayo na mag-inom, tapos ilalagay nyo sa ulo, mangyayari pagdating nyo sa bahay, kayo pa yung batas, kayo pa yung mang-aaway sa pamilya nyo. Hindi po ganon. Ano, kailangan pag uminom tayo, o kumbaga man tayo lasing na, sa tiyan na lang po, ano, matulog na lang. Kasi kalimitan, di yan nag-uumpisa yung gulo pagdating po sa pag-iinom ng alak. Ano, at dito po sa video natin, sa YouTube channel natin, meron din paraan dyan para mawala naman yung pag-iinom. Bale, hanapin nyo na lang po dyan sa ating mga video dyan. Nandyan po yan, nakalagay po yan dyan. Ano, yung papaano nga ba mawawala yung katakawan sa pag-iinom. Ano po? Ayan, bale Martes ngayon, araw ng Martes. Kaya sakto kasing nung mga nandito yung mga taga Batangas, nakita natin yung puno ng niyog na yan na merong ugat. Ayan, yun po yung Yan po yung ano natin ngayon, karunungan o kaalaman pagdating dyan sa sinaunang ano kasi yon mga kamangyan, sinaunang, uh, sinaunang kaalaman siya na nagmula pa sa mga ninuno dito o mga matatandang antingero dito na meron nga daw isang paraan o isang gamit na magiging matibay ka sa inuman. Ano? Kumbaga yung iba gapang na, tulog na, ikaw parang wala. Parang hindi ka nakakaramdam malasing. Yun po yung isang, uh, isang uh, gamit patungkol dyan. Yung pong video natin, hindi po yan uh, isang uh, karunungan para gamitin mo para ipagyabang na ikaw ay ganun katibay. Lihim po yan. Ano, pag meron kayo niyan, ilihim nyo na lang. Ayan. Tapos may pakikita po tayo ngayon. Ayan. Pakita po natin yung isang gamit dito. Ayan. Bale, magpapasalamat tayo sa nagkasa. Ayan. Ayan. Marami nga po pala salamat sa nagkasa nito. Sa kababayan ko, taga-Pola, sa Skisundik, ano po. Isa pong mag-ukit dito sa amin sa Mindoro na talaga pong napakagaling. Ano. Bale, ilang ilang sangkap yung ginamit niya dito. Ano. Ito po kasi dignom. Dignom, tapos ito po yung cross na gawa po sa kalis. Ano. Yan, gawa po siya sa kalis. Tapos, siyempre, ang pinalagay nating orasyon dyan, yung orasyong subok na. Ano? Subok na po. Bago kayo magpatato o magpaukit ng orasyon sa isang dignom, pilitin nyo po na subukan muna bago nyo ipatato o ipaukit para okay. Ano? Ayan. Ito po kasi salitang yan, limang P. Yan po ay subok na sa lihis. Ano? Alam nyo po ba nung ipatesting ko yan, talagang kinalong niya po yung bala. Ayan. Bale yan, magagamit natin na ito sa gamutan, siyempre sa depensa. Ayan. Sariling pakasa sa kanya. Ayan. Bale, si, yung kasing si bro, yung mag-ukit na yon, nagkakasa siya ng mga bao, mga dignom, umuukit. Ngayon yung mga sangkap niya sa akin niya kinukuha, kaya yun, nagpagawa ako sa kanya niyan. Napakagaling ho, wala akong masabi, magaling siyang mag-combination ng mga salita at saka mga mutya. Yan, ayos. Pipito Mababta, shoutout sa iyo bro at kay Nibor Vlogs Official.
Ayan. Marami po salamat sa inyong lahat na nakatambay ngayon. Ano, marami marami po talagang salamat sa hindi nag-i-skip ng ads, sa nagla-like, at yan, bali po, plano po kasi naming magtayo dito ng samahan ng manggagamot. Ano? Samahan po ng manggagamot na alam nyo naman po kung ano yung pamamaraan ko sa panggagamot. Kami po yung mga manggagamot na hindi po sumisingil ng kahit ano. Ano po, bawal po yun sa amin. Kami pa po yung magbibigay. Sa nais pong sumali, ano, wala pong problema. Pero yun nga, actual po kayong pupunta dito. Siguro yung, yung proseso ng pagsali, tatlong araw po na mananatili dito para sa pag-aaral. At bibigyan po ng aklat na ganito. Ito po ang aklat ng panggamutan. Ano, yan. Bibigyan po niyan. At yun nga, bale, dun po sa pinapagawa ko, i-update ko na lang kayo. Nagpapagawa po kasi tayo dito ng parang kubo-kubuhan, yung bahay gamutan at siyempre tanggapan ng bisita na dadating. Ano po, ang sa ang bali yung pangalang naisip ko sa itatayo nating gamutan o mga grupo ng manggagamot, yung pong Mindoro Missionaries Associ- Association. Ano po? Yun po, kailangan po talaga yung una kasing pagsubok dyan, kailangan po hindi kayo nasisilaw sa pera. Ano ho? Kasi yun ho yung isang pagsubok dyan. Kailangan kayanin mo, nagagamot ka nang wala kang hihinging kapalit. Bagkus magbibigay ka pa sa kanila ng depensa pangontra para sila ay hindi mabalikan. Ano po, sana po ay sa mga desidido na sumali, yun po yung unang pagsubok. Ano, kaya mo talagang magsakripisyo ng sarili mo para makatulong sa kanila nang wala kang hihinging kapalit. Yun po yun. Ano po? Kaya yung itatayo naming samahan na yon, kung may gusto man pong sumali sa inyo sa ngayong mga nakatambay, ganun po yung pamantayan o yung batas. Ano po? Kasi, yun nga, kung makaka, kung mababasa nyo po yung Biblia o yung unang paglikha, o sabihin na natin nung umpisang mangaral ang Panginoon, Nabasa po natin doon na siya ay nanggamot, nagpalinaw ng mata ng bulag, nagpalakad, bumuhay ng patay. Pero doon po wala po kayong nakita na humingi siya o tumanggap siya ng kahit ano na galing po sa isang individual na pasyente. Ano? Yun po yung gagawin namin pamantayan. Ano? Kaya kung meron man pong gustong sumali, kailangan nyo pong tanggapin yung batas na ipinatutupad. Is unang-una na po dyan yung Panginoon, pamilya. At yun nga, ano, kailangan talagang kaya mo yung batas na manggagamot ka ng uh, walang kapalit. Yun po yung isang pinakamahalaga. Ano? Kasi yung gamutan natin, physical, spiritual. Pag sinabing physical, kasama po natin gagamutin dyan ang mga sakit na sakit talaga ng katawan ng tao. Ano? Spiritual, siyempre tulad ng mga nadanyuhan o sinasapian, yung mga ganyan, ano po, yung mga barang, kulam, ano. Sa totoo lang, yung pagiging albularyo o manggagamot ay isang sakripisyo. Pag natuto ka manggamot, ituring mo na na ang kanan mong paa ay nasa hukay. Bakit po? Pag ang nakatapat mo dyan ay matitibay o talagang mga bihasa o sabihin na nating matandang tinali. Pag sinabi pong matandang tinali, malalakas na ang degree niyan sa gamutan. Ano? Pwede kang mabalikan, pwede kang uh, maribueltahan. Yun po yung isang... Sa akin po kasi, yung pamantayan ko, basta ako'y nanggamot, kasama ko yung Panginoon. Kahit ano, kakayanin ko. Ano, kasi alam ko naman na nandyan siya para gabayan ako. Ano, kasi pag patuloy ka nagtitiwala o lagi kang tumatawag sa kanya, ano man po yung maging kalaban mo sa kumbate, mataas man na antas yan, hindi kanya pababayaan. Ano, yun po yung isa sa nagpapalakas sa isang manggagamot. Ano, yung tumulong ka, gumamot ka nang wala kang hinihinging kapalit. Ano po? Yun po yung isa sa mga batas na paiirali namin kung sakali mang matuloy yung pagbuo ng grupong yon. Ano? Yun po yun. Ayan, salamat po sa mga tumambay, siyempre yung mga nag-like, sa mga nag-share. At yan po yung kunting kaalaman natin patungkol po dyan sa niyog na tinubuan ng ugat sa katawan. Ano?
At siyempre, ayan, salamat, salamat siyempre sa ilang taon na tayo dito. Ano, hindi ko na mabilang siguro since nag-umpisa po tayo sa pagbablog sa YouTube, pandemic. Ano po, kung natatandaan nyo kung anong mga taon yung pandemic, doon po tayo nag-umpisa. Ibig sabihin, taon na talaga yung binilang. Siyempre, nagpapasalamat ako sa buong taon na yon na kayo ay nandyan, nanunood, ano, nadadagdagan yung kaalaman, at siyempre po nakikinig sa mga sinasabi ko, mga payo ko. Ano, lagi nyo pong tatandaan yon, ano, yung pong pamilya, ah, Panginoon, pamilya, patatlo pa po yung gamit. Ano, huwag nyo pong iuuna lagi yung gamit. Ano, ah, bro, pagdating dyan siguro sabihin na nating depensa din yan. Ano, Jojo Tejeda at kay Francis Dialagdon. Ganun boss yung kapaliwanagan ko dyan. Ayan, siguro po mag-out na tayo, ano mga kamangyan. Pasensya na kayo, yun lang yung content natin ngayon. Yung patungkol po sa ga-, kagamitan ng uh, ugat na tumubo sa puno ng nyog o yung ugat niya. Ano po, makikilike and share na lang po siyempre sa mga hindi umabot, ano. Huwag nyo po sanang i-skip ang ads. Ano po, yan ay tulong nyo na lang po sa akin. Isa pong mapagpalang araw ng Martes ng buwan ng Mayo. Mayo ba ngayon? Oo nga, Mayo. Yan, marami po salamat. God bless sa lahat. Ano? Out na po tayo mga kamangyan.